So, dito na ako sa Malate, guys. Malate. Punta po ako sa ano po, sa may medikalan ko po. So, ganyan. Ganun talaga yung mga nag-a-apply. Parang hindi nga dito eh. Parang hindi dito. Wala na, naloko na. Naligaw na bitaw ko ani, oy. Asa ra ko ani padungong. So guys, mukhang naligaw ko ani. Dire-dire sa unahan. Ay. Parang naligaw na ako, guys. Ah, sige lang ah. Lakad na lang kilakad. Dito yata. So, dito yata ako guys na ano, lumiko. Ano to eh? Mabini Street. So, mali. Mali yung nadaanan natin, guys. Sige lang, doon tayo dadaan ulit sa kabila. Parang nasa unahan pa yata, eh. Mali yata ang ano ko. Ahay. Mali ang nalikuan ko, guys. So, mali talaga. Doon pa sa unahan. Nung pangalawang pagbalik ko, dito din ako dumaan. So, mali. Mali yung aking binabaan.
Lakarin na lang natin. So, dito yun, dito. So guys, ito tayo. Naligaw na jud ko. So sige lang, kay matutunton din natin yan guys. Ayan o. Doon pa yun eh.
Lalampasan niyo kasi ito, ano,
Kaya pag nag-a-apply talaga, pahirapan talaga bago ka makakarating sa ibang bansa. Oh, may aeroplano pa. Oh, ito yun. So, ito yun guys. Ito yun siya. Ayan oh, yung ano, yung gray na yan. So, ibig sabihin, ano, yung sa may binabaan ko na may payong na yun. So, tama, dapat pala, pinasok ko na lang pala yung street na yan, tinuloy-tuloy. So, dito na po ako guys. Daming tao. So, ayun yun. Pinabalik po ako kasi may binili po akong ano, gamot. So, magagamot pa ako. Taas yung dugo ko. Ayun ko. Ito siya, tapos yung balikin.